Shout out po, Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat. Salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingap Rab. Salamat, salamat. Yun mga kalingap, sa inyo po lahat, magandang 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 umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan. At yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po pakisubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post na inyong lingkod, no? Andy Kayakap Vlogs. Walang inisip, walang hinangad, kundi makatulong sa masigit na nangangailangan nating kababayan. Mga kalingap, siyempre po patuloy-patuloy natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. No po, shout out po sa inyo lahat. Mga kalingap, ngayon po tayo nasa kabundukan na naman po, no? Ang aga, no po. Ngayon po ay 9:30 ng umagang umaga at galing po tayo doon sa ating pinapagawang bahay, no? Pinaumpisa na po natin yung ating pangsampo. Ngayon po, may scout tayo dito. Bago po ito. Alamin po natin ang kwento ng buhay nitong mag-anak na ito, mga kababayan. At hindi makapasok yung mga anak dahil sa tindi ng kawalan o kahirapan. Samahan niyo po ako mga kalingap. Update ko po kayo. Tara. Yeah. Bumukuha na yung bahay. Mga kalingap, tayo diretso na po dito, no, sa ating inirefer po sa atin na isang concerned citizen na po. Ayan. Magandang araw po. Nasaan si ate, si nanay? Oy, grabe. Magandang araw, nay. Kamusta kayo, nay? Po tayo. Magandang araw, nay.
Magandang araw din.
Ayan, Grabe. Kamusta na po?
Ayos naman po.
Kamusta na po? Okay naman kayo?
Opo.
Pwede po makapasok?
Pasok na po. Liit ang bahay.
Ha?
Opo.
Ah, kamusta na yung buhay, nay?
Ayos lang po.
Ayos naman. Ay, grabe, no. Okay, mga kababayan, nandito na po tayo. Kausap na po natin si nanay. Nay, matanong ko na, ano po yung tunay na pangalan, Nay?
Marivic.
Marivic, ano po, Nay?
Pahi.
Marivic pa. Alamin po natin kung anong kwento ng buhay, dala ng kahirapan, kung bakit hindi nakapasok yung mga anak, ayon doon sa akin na babalitaan. No po. Nay, matanong ko, Nay, sa muli, magandang araw. Kamusta na po kayo, Nay?
Ayos naman po.
Ayos naman. Ano po yung tunay na pangalan, Nay?
Marivic.
Marivic Pahi.
Pahi.
Ano po, may asawa po kayo, Nay?
Meron.
Ano po trabaho ng inyong asawa, Nay?
Nagpapaaraw lang po.
Anong araw, Nay?
Kung may nagkukupra.
Kayo po, anong nagkukupras-kupras lang. Eh, paano, Nay, kung walang mapagkuprasan? Anong ginagawa?
Wala po, nandito lang.
Dito lang sa bahay. Oo. Kaninong bahay ito, Nay? Inyo talaga?
Amin po.
Matanong ko sa inyo, Nay, Ano pong tunay ang pangalan niyo asawa, Nay?
Arnaldo pa.
Arnaldo. Kasal kayo, Nay?
Siya po.
Ah, ilan po yung ang naging anak, Nay?
Siyam.
Siyam.
Namatay yung isa. Walo.
Di bali walo. Ay, magagandang buhay, Nay.
Hindi man po.
Bakit?
Ganyan lang po pa, nakikipag-arawan lang din.
Ah, mahirap din. Grabe. Ano pang, bukod sa pagkukupras ng iyong asawa, ano pong pinagkakakitaan pang iba?
Wala lang po ganito. Ako naglalabandera pag ano.
Eh, paano kung wala kayong mapaglabhan? Paano kayo kung walang mapaglabhan o maglalabandera? Paano yan? Saan po kayo nakuha ng ibang pang-araw-araw na pangangailangan? Halimbawa, bigas, unang-una, bigas, kape o asukal o ano man. Saan po kayo nakuha niya pag walang-wala talaga?
Hindi nakakape.
Hindi na magkakape.
Hindi siya po.
Ay, ganun, oo. Yung mga kalingap, no, grabe na mayroon naman tayong isang na-scout ngayon, no. Ah, ilan taon na na yung inyong panganay na anak?
30.
30, may asawa na.
Meron na po.
Kayo na, ilan taon na kayo, Nay?
47.
47, bata pa ni nanay, mga kababayan, no? 47. Bali, ilan pong napasok ninyong anak, Nay, sa ngayon? Sa ngayon po?
Apat.
Apat.
Ayan, hindi din nakapasok.
Bakit po hindi nakapasok?
Wala nga pong baon, walang ano siya, walang pang.
Anong baon na? Anong ibig sabihin ng baon, Nay? Anong,
Eh, siyempre po, pag recess, pang gasolina niya, wala. Iniwan pa ng service. Wala nga po kaya yung sarili siya po.
ay, ibig sabihin, walang pamasahe. Malayo bang school dito?
Bagong silang.
Ay, bagong silang pa. Anong year na po nung napasok ninyong anak?
Grade 7, tsaka grade 11. Yung dalagita.
Ay, ngayon na. Sino, ilan ang hindi nakapasok ngayon?
Ngayon, dalawa.
Bakit hindi nakapasok? Talagang wala.
Wala nga po talaga kami, ano.
Walang budget. Ay, grabe mga kababayan. No? May bigas pa naman kayo dyan.
<laughs> Binigyan po kami ng bigas.
<laughs> Binigyan kayo ng bigas.
Oo.
Sino nagbigay?
Yung isa kong anak na nasa baba.
Ah, binigyan kayo. Ay, ilan kayong, bali ilan kayo dito nakatira sa inyong medyo ano na rin na bahay na ito, sira na rin.
Anim.
Anim. Tapos hindi nakapasok yung, ilan bali ilan ang hindi nakapasok ngayon?
Dalawa. Yung daycare ko nakapasok. Mapasok daw siya kahit walang baon.
Pero yung high school hindi talaga, ay yung ano, hindi talaga.
Hindi po, at malayo man po. Wala yung pamasahe.
Ay, grabe no.
Na yan mag-uli.
Ang mga anak nyo nakakapasok na, nakakadiretso naman sa
Isang linggo na nga po yung nakaraan. Di din. Ngayon sana mapasok. Wala naman. Wala kaming ano-ano.
walang pambaon, pamasahe.
Pambaon po.
Ay, grabe no. Mga kababayan talaga, yun nga po sasabi ko mga kalingap, mga kababayan, no, sa inyo lahat, mga ninang na dito sa atin sa Pilipinas, sobra po talaga no, ang napakaraming ibig sabihin natin na mga kababayan natin mga naghikahos sa buhay. Kaya po natutukoy natin ito dahil sa ating pagpupursige nga na paghanap ng matutulungan, no? Bagamat mayroong mga edad, lola, lulo, mga bata-bata pa, nakakaranas na po ng mga sobrang hirap ng buhay. Ano yung hirap na buhay, Nay?
Marami.
Tulad ng ano, Nay? Unang-una, pangangailangan, no?
Sa pangangailangan po, kagaya ngayon, marami kami labahin, walang sabon.
Nandun po bagaw.
Marami labahin, walang sabon.
Estudyante.
Bakit po walang sabon?
Wala pa nga po ang hanap buhay.
Walang maibili, walang hanap buhay. Eh paano kung isang buwan ay walang sabon? Di isang buwan hindi maglalaba.
Hindi. <laughs>
<laughs> Ay ano na tayo ng buhay natin ito, no? Nasaan yung inyong anak po, Nay?
Siya nga po. Sino pong ano?
Yung sasabi niyong dalagita. Ito ba?
Nag-uwi na po.
Nasaan?
Nandoon, nagdala ng gulay sa kapatid.
Ay, nasaan? Pwede ba siya makausap? Ito, sino to?
Nandoon. Doon po yun sa kapit. Yung isa ko lang na grade 7 ang nandyan.
Ay, yung grade 7.
Mm.
Pwede ba siya makausap, Nay?
Tawagin mga Ashley.
Ayan po mga kalingap, no? Grabe, no? Ayan, basa po ako mga kalingap po kasi inabot nga ako ng ulan sa biyahe namin. Galing po ako dyan sa ano ngayon, sa aking pinapagawang bahay na pang-sampo, no? Kanananay at kay Lola at kay Lolo. At pinalayout na po natin ngayong araw ng Lunes, mga kalingap. Ngayon habang sila nagliliaut doon, tayo naman po ay nag-i-scout, no? Dito sa bundok pong ito, mga kababayan. Grabe. Uy, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Rabbit. Nasaan si Ibo?
Ah, ito, anak niyo ito?
Hindi po.
Ah, akala ko yun.
Nandoon po nagdala.
Okay.
Nandiyan yung nakahiga kanina.
Oo. O, sige.
Ashley, nandiyan pa si Ibo Marian sa loob?
Cut mo.
Si Ibo.
Dahil dala ng kawalan, no?
Mm.
Yan po mga kaling. Wala ba kayong mga kamag-anak na mga nasa ibang bansa?
Eh, wala po.
Wala. Pero taga rito kayo mismo talaga.
Mm.
Taga rito talaga kayo. Itong looting ito, kanino to?
Galing po yan sa barangay.
Ah, parang barangay sa ito.
Mm. Barangay side po ito.
Oo. Yan mga kalingap, no?
Binigay binigay lang po sa akin.
At may isa na naman tayong pamilya na nakita ngayon. At may kasama nagturo po sa atin na isang concerned citizen. Kaya atin po agad pinuntahan mga kababayan. Grabe. Bakit di nyo na may paayos itong inyong bahay na ito, Nay?
Diyos ko po, wala nga pang paaral sa mga <laughs> anak. Tsaka na lang pag nakatapos yung mga anak.
<laughs> Pag nakatapos, paano makakatapos, Nay, kung laging absent?
Ayun na nga ni ay absent ng absent.
No? Ay, grabe, tay. Ibig sabihin, yung bigas nyo kaunting iyon, bigay lang sa inyo.
Mm.
Ba't pula yan? Ba't kulay pula?
Hindi nga po yan, inabot daw po yan ng ulan, ng hindi na itrese.
Ah.
May bigas na kami pa.
Iyon, anak yun, yung naka-jacket.
Siya po nga yung hindi nga, halika dito Ibo, di nga nakapasok.
Totoy, parika nga, Toy. Parika, Ibo. Ba't hindi ka nakapasok, Toy?
Walang ba.
Pamasahe.
Dito ka. Natabi ni mama mo. Upo, yan, po ka dyan. Bakit hindi ka nakapasok ngayon, Toy?
Wala pong baon tas pamasahe.
Walang baon, walang pamasahe.
Opo.
Bakit?
Wala pong pera.
Walang pira. Ilang araw ka nang absent? Ngayon lang.
Nung isang linggo po di na yung pasok.
Anong pangalan mo nga, Toy?
Arnaldo po.
Ha?
Arnaldo.
Arnaldo. Ilang taon ka na, Toy?
14 po.
14. Ano pangarap mo, Toy, pag ka nakapagtapos kung sakali?
Engineer po.
Engineer.
Diyos ko po, patay.
Ang taas ng pangarap mo, Toy, no? Sana Oo. Bakit engineer ang gusto mo?
Marating o pangarap pag nakapagtapos?
Para po mabigyan ko sila mamang tirahan.
Para mabigyan mo ng tirahan. Grabe, no? Bali, ng anong year mo na nga ngayon?
Grade 7 po.
Grade 7. Ano bang araw ngayon? Lunes, no?
Opo.
Bukas, papasok ka.
Pag meron na pong baon, das pamasahe.
Bibigyan kita ng baon para makapasok ka lang bukas. No? Kasi na ba ang 20? <laughs> Bakit mo ako tinawanan? Kasi na ba ang 20 baon?
Wala pa po pamasahe.
Maliban sa pangarap mo engineer, ano pang pangarap mo pang iba pa maliban sa pangarap mo engineer?
Matulungan po ang mga magulang ko.
Ay, grabe, no? Mabait ka ba sa school? Matalino ka ba?
Sakto lang po.
Balita ko, ikaw daw inakanta.
<laughs> Hindi po ako nakakanta.
Ha?
Hindi po ako marunong magkanta.
Ay, hindi ka marunong kumanta. Bahay kubo. <laughs> Mga kalingap, mabait po itong bata. Oh, mabait po siya. Bali, ilang taon ka na nga, tay?
14 po.
Upo nga, upo nga.
Talino sana ito lagi lang kasi di na, oo, marunong ito.
Ha? Matalino siya, Nay. O, bakit ano?
Lagi lang na-absent. Wala bagang pang ano.
Oh, lagi ka lang na-absent.
Opo.
Ay, grabe, no. Pero talagang gusto-gusto makapasok bukas. Saan ka ba napasok?
Doon po sa Bagong Silang.
Saan doon?
Sa MBSRA po.
Saan yun, Toy?
Sa Bagong Silang.
Ay, sa sentro, yung nandun sa kay Dorina. Yung tinutulungan. May kilala ka ba Dorina sa school? Ayun, isa ko tinutulungan ko rin yun.
Libre din baga doon kaya doon ito nagpas. Wala yung tuition doon.
Bukas papasok ka.
Opo.
Ayan, mga kalinga, papasok siya bukas. Nasa yung isang kapatid mong hindi rin nakapasok?
Nandun.
Nagpapaayos pong motor.
Kaninong motor?
Sa kanya po.
Ah, may motor. Ah, mayaman pala. May motor.
Ano nga, bulok-bulok.
<laughs>
Lagi nasisira.
Ayan, mga kababayan. At bibigyan po natin si Tuti na parang ng ano, para makapasok bukas. Kasi ng 30, no? Dadagdag ako ng 10. Ha? Hindi po makaimik. Mama, unti daw. May bigas pa kayo ngayon, ay?
Nandito po.
Yang kaunting yan bigay sa inyo.
Siya po.
Sino yung nagbigay sa inyo, anak nyo?
Ayun pong ano.
Panganay.
Hindi po.
Bali ilan na po manugang nyo, Nay?
Pangatlo. Tatlo.
Tatlo. Ba? Puro babae.
Yung isa po ay lalaki.
Ah, yun. O sige, may bibigyan ko sa inyong pa sa ngayon. Bibigyan ko muna kayo ng bigas muna sa ngayon, ha? Okay, mga kalingap, bibigyan muna natin sila ng bigas, no? Ibig sabihin ko to ay pag napasok ka, namamasahe.
Opo.
Kasi malayo, no?
Layo.
Magmula dito hanggang school, magkano pamasahe?
60 po.
60.
60 pesos.
Paparoon lang.
Balik ka na po yun.
Ah, balikan 60.
Opo.
Paano pag wala 60, hindi makapasok?
Hindi.
Di po.
Libre yung makikisakay na lang.
Hindi nga po
Hindi pwede.
Bakit?
pinapasarakay.
<laughs> Hindi pinapasakay. Kailangan talaga may pamasahe.
Opo.
Ay, grabe mga kababayan, no? Kailangan talaga may pamasahe. Paano mo maabot ang iyong pangarap na yan kung magiging isang engineer, kung ganyan? Napatigil-tigil, no?
Yan mga kalingap, grabe to. Yan oh. Yan mga kalingap, no. Bigyan natin sila ngayon ng bigas. Na may dala tayong bigas, no. Ate, may dala ako sa inyo sa ngayon muna, no. Ito, oh. Yan. Siguro, ate, malaking bagay na rin yan sa inyo, no. Yan mga kalingap. At binigyan po natin si ate ng ating nakayanan muna sa ngayon na bigas, no. At siyempre po mga kababayan, hindi lang bigas ating bibigay, no. Kaya ate yan, lumakas po ang ulan, no. Grabe po, inabot na tayo ng isang malakas na ulan. Bigla pong lumakas mga kababayan ang ulan. Grabe. Ayan na, ate. Sa palagay mo ate, yung bigas na yung mga kailang araw sa inyo ate?
5 araw naman na po yan.
Naman! Ha? Maganda lalaki po ito. Anong talents mo nga ito? Anong talent mo?
Class.
Ha?
Wala po.
Ay, wala kang talent. Oo, pag-aaral lang talaga. Ayan, engineer po ang kinukuha nitong batang ito, no? Siyempre, hindi lang po yan, no? Bigyan din po natin sila ng bukod yung bigas, bigyan din po natin sila ng pira para makapasok tong bata. Grabe. Yan. Bigyan po natin sila ng 500. Ayan, mga kababayan, oh. 500 na eh. Tutoy, pumasok ka bukas ha. Itong pirang ito ay bibigay ko kay mama mo para siya mag-budget ng baon mo ha. Nay, tanggapin nyo 500, no? Ayan, mga kababayan. Ano masasabi mo, Toy?
Thank you, thank you po.
Ha?
Thank you po.
Papasok ka bukas ha?
Opo.
At sige, bigyan pa kita ng ano, allowance mo bukod yung ano ha. Yan, bali bigyan din po natin siya ng oh, ano, 100, ha? Ayan, bigyan din po natin bukod yung na kay nanay na 500 para 600 po ating binigay. At yan muna sa ngayon ha, Nay. Ano masasabi niyo, Nay?
Salamat po.
Toy, ano masasabi mo, Toy?
Thank you po.
Okay. Pasalamatan po ninyo, Nay, ang nagpaabot sa inyo ng bigas at yung pira na pambudget niya pagpasok sa school, bumili kayo ng pangulam. Nandiyan po siya, nanonood po. Pasalamatan po niyo si Ninang Nikki Rojas.
Thank you po, Ninang Nikki Rojas.
Ha?
Nikki Rojas.
Oh, pasalamatan mo si Ninang Nikki Rojas para makapasok ka bukas.
Thank you po, Nikki Rojas.
Ninang Nikki Rojas.
Ninang Nikki Rojas.
Ayan po, mga may tsura pong bata ito mga kabayan, no, mga magandang lalaki.
Na po ako sabihin mo.
Nakapasok na po ako dahil sa tulong nila bukas.
Bukas. Ayan, makakapasok ka na bukas.
Opo.
Dahil sa Ayan, kay Ninang Nikki Rojas, ako'y hatid tulong lamang, no?
Tulong po ninyo.
Nay, ano masasabi niyo, Nay?
Maraming maraming salamat po. Makakapasok na yung anak ko.
Ayan, pasalamatan niyo po, Nay, si Ninang Nikki Rojas na isang napakabait din po.
Maraming salamat po kay
Ninang Nikki Rojas.
Rojas.
Ayan po, mga kalingap, Ninang, marami po salamat. At ito po ang ating inabot sa kanila. Iyan po ay galing sa inyong kabutihan ng inyong puso. Binigyan po natin sila ng bigas. At siyempre po, Ninang Nikki Rojas ay bali 600 pesos po para makapasok ang bata. Dahil 60 pa lang pamasahe, Isang, ay ano yun, yung 60 na yun, balik ka na yun.
Balikan na
Ah, paparoon 30. Pabalik, 30 din. Bakit kayo napapayak, Nay?
Wala man.
Ha?
Masaya lang po.
Ah, iba pala kayo pag ano, magmasaya na iyak, no? <laughs> Ayan mga kalingap, no? At may isa na naman po tayong pamilya na sa ngayon ay napaabutan natin ng yung ating abot muna natin kaya tulong sa araw na ito. Kahit malakas pong ulan, tinan niyo po, oh. Ang lakas po ng ulan, oh. Yan, ang lakas po ng ulan ngayong araw na ito.
Ba't ganito yun?
Ha?
Ba't ganun yun?
Oo, lakas po ng ulan mga kalingap sa araw na ito. Kaya kahit malakas ang ulan, tayo po ay hinahanap natin ang mga karapat dapat tulungan. Grabe, no? Ano na ang gusto mo maipabot na sa ating mga kababayan na may handang magpaabot sa inyo ng tulong, Nay? Anong gusto niyo maipabot sa kanila?
Para matulungan.
O, anong gusto niyo pong maipabot sa kanila?
Nagpapasalamat po.
Ayun. Ikaw, Totoy, anong gusto mo maipabot sa kanila, Toy?
Papasalamat po sa binigay nilang tulong.
Nagpapasalamat. Ayan po mga kalingap, no? At may isa na naman tayo ng pamilya na sa ngayon ay napabutan natin ng ating abot ng ating makakayang tulong. Kaya salamat sa inyo, Nay, ha. Mag-aral ka to'y mabuti to, ha. Yan binigay ko sa iyo, bali 600 plus yung bigas. Ayan ay galing kay Ninang Nikki Rojas, no? Sa kabutihan na sa ibang bansa siya, napakabait po niyan, no? Ayan po mga kalingap, maraming po salamat sa inyo. Sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. O sige, babay na po. Babay na sa inyo.
Salamat.
Ayan, okay. Yan mga kalingap, ang ating natulungan na naman ngayong araw na ito, no? Ang mag-ina na ito na may pangarap ang bata sa pagpasok na makapagtapos, kaso nga pa-absent-absent dahil nga po sa dala ng kawalan. Okay na, Nay, Toy, babay na.
Bye po.
Ayan po, okay. May napansin ako mga kalingap, oh. Akala ko nasa kabundukan lang po ang, ano ba to, unggoy o matching, no? Mayroon pala dito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Matching po yan mga kababayan. Unggoy, yun, oh. Grabe. Meow, meow. Kamukha ko po ito mga kababayan. Kamukha ko po ito, oh. Isa lang po ang diferensya, ilong. Magkaiba po kami ng ilong, oh. Ayan, oh. <laughs>